Ayan, magluluto kami ngayon ng sinigang. Ngayong araw, magluluto kami ng sinigang.
Sinigang na ano ito, mababad.
Here, let me serve you bitch lasagna. Bitch lasagna, bitch lasagna.
Pakuluan lang yung baboy.
T-Series ain't nothing but a bitch lasagna.
Tapos tubig.
Bitch lasagna, bitch lasagna.
Baboy.
Look at T-Series, they just crying.
Ayan. Lagyan na natin yung kangkong. Yung sibuyas, ihiwa.
Wala pa nga ay.
Tuna.
Hindi pa yan malambot.
Yung taso, hindi pa daw siya malambot.
Tingnan natin.
Kumukulo pa lang. Haluin lang natin.
Haluin, titignan kung malambot na ba.
Baka titingnan pala. Iba talaga, iba talaga pag hindi marunong magluto, no?
Maalam. Hiwain mo na yung sibuyas.
Tapos maghihiwa tayo ng sibuyas. Lagyan lang natin sa sangkalan. Tapos hiwain. Tapos tanggalin natin yung balat.
Ginagawa mo naman tanga yung viewers. Alam nila yan.
Hmm, murahin yung viewers ko. <laughs> Ayan, tatanggal natin yung balat. Ayan. Uh, pagkatanggal ng balat, bibiyakin sa gitna, di ba? Ganon, di ba? Talaga ako marunong magluto, guys. Ito, bibiyakin.
Oo. Hindi ko maalam. Meron pang ano.
Tapos,
Ano ko na?
may balat pa daw.
Yan, maliwanag.
Chok, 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 chok. Ayan, tapos, ang gagawin dyan?
Hiwain.
Pag ganon, yung ganon.
Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco.
Pag ganyan, paano gagawin mo? Hindi ka naman magbi-beef steak.
Ganito, ganito.
Oo.
Ganyan, ganyan.
Oo. Ano? Naiyak na ako.
Yung kay, kay Chef Logo, ganon, no? Huwag na, baka masugatan ako pag ginawa ko.
Baka naman mag-iwa dyan.
Okay na yun, Pay.
Oo, tama na. Huwag mo nang nipisan. Hindi ka naman magagisa. Dapat ganyan, no? Sa ibabaw.
Ayan, naiiwan na po natin. Ano pong sus susunod?
Ilagay mo na yan doon.
Ilalagay ko na po, no? Ilalagay na natin yung sibuyas sa kumukulong tubig na may baboy.
Siling green, hugasan mo.
Yung siling green po, hugasan natin.
Pakita mo naman.
Ayan, hugasan natin. Tatanggalin natin yung ano, para yung lasa talaga talaga hindi masyado. Hiwain din to. Lalagay na po natin yung hinihiwa, tapos tatakpan na rin ko.
Ano maanghang yan? Takpan mo ulit. <laughs> Ano
Pasok po tayo mga ka, ano.
Parang hindi kayo maanghang ah. Lalo.
Sinigang. Sinigang na may gabi. fifteen pesos lang yan.
Umiiyak si Chloe.
Ayan. Nalagay na namin yung sinigang sa gabi. Yo.
Ini nilagay na. Yes naman, naglalaro ako eh.
Tapos magic sarap. Ilang magic sarap?
Prank ka naman yan. Shit, patay na ata ako.
Dalawa? Dalawa?
Anong dalawa? Gusto mo makalbo tayo?
Oh, makakalbo daw kami pag dinalawa. Isa lang pala inuubos yun. <laughs> Konting magic sarap lang guys, no? Tapos halu-haluin nyo lang. Halu-haluin. Yan. Tatakpan ba? Hindi.
Hindi.
Ah, hindi po siya tinatakpan. Hayaan nyo lang siyang kumulo ng bukas. Paminta kailan ilalagay? Hmm.
Kung kailan mo gusto.
Ayan.
Shit, napalabas tuloy.
Yan. Durugin nyo na yung paminta.
Sana umulan.
Isang paminta na durog. Tapos haluin nyo pagkatapos yung ilagay yung paminta. Tapos konting magic sarap ulit. Tapos halu-haluin nyo ng konti. Tapos tikman ninyo pagkatapos.
Ang ingay.
Lagyan nyo ng konting asin.
Lagyan natin ng konting sabaw. Sige, magkasalo pala tayo.
Ganito lang kalaming asin na ilalagay nyo. Ilagay mo ng tubig.
Oo, kala ko tayo lang may tabahador pala.
Dinagdagan namin ng tubig kasi madaming kakain. Tapos konting asin.
Para magkasya sa kaka.
Para magkasya sa kakain. Kahit ang baboy konti lang. <laughs> Ayan. Pakuluin nyo lang ng pakuluin. Hanggang sa lumambot ng baboy, no?
<laughs> Hanggang sa maubot.
Ayan. Patingin nga ng baboy.
Tikman natin.
Pakita mo yung baboy. Baka lumabas dyan manok eh. Ayan ang baboy. Kitang-kita naman, matigas pa ang baboy. Tikman na nga natin ngayon kung anong naging resulta ng ating pagtitimpla.
Lagyan mo cellphone ko. Ah, natapon.
Lasang adobo. Ah, sarap.
Ah, inis ka? Lumayas ka dyan.
Masarap. And sa kangkong na tayo. Hugasan natin yung kangkong.
O, tay-tay na kangkong.
Napulot lang namin dyan sa...
Ay, putang.
Pulot lang namin sa seaside.
Saan?
Joke lang.
Sabi, sabi mo nang sinabi mo.
Seaside. Bakit? Ayan, hugasan natin yung kangkong. Tingnan nyo kung may linta na. Dahil delikado yun.
Hello, it's your drug dealer.
Linta.
Yung gripo.
Tapos ayan. Ligyan nyo na yung kangkong. Tapos hintayin nyo ulit kumulo. Tama, di ba?
Hindi na natin siya masyadong pakukulo eh.
Ah, hindi na masyadong pakukulo eh. <laughs> Hirap magluto. Tapos takpan nyo.
Hirap, di ka nga nagluluto eh.
Natin. Titikman na natin kung anong lasa na itong niluto ko.
Meron pang trabahador. Ano mo na kasing ano yan?
Sarap. Lambot na yung baboy.
Kanina pa pinakuluan yan eh. Ako na na yung trabahador.
Ganyan sa restaurant yung ano lang, laman lang ang nilalabas, nilalabas. Tapos sasabawan na lang nila. Sa mga ano pala yun, karinderya, <laughs> hindi sa restaurant. Lasahan na natin kung anong lasa ng sinigang. Lasahan mo nga, Tiben, kung anong lasa. Ano masasabi mo?
Masarap. Masustansya.
<laughs> Luto ko dahil masarap ang luto ko, mapapakain ulit ako. Diba? Ayan o. Ano masasabi mo sa luto ko? Hey.
Ah, malalaglag ako.
Adik kayo. Adik.
Dala ko ng baril.
Adik.
Tawag niya? G?
Luto ko?
Ayun, lasang luto.
Iba ng lasa.
Pwede na sa gutom.
Pwede na daw sa gutom.
Ang sarap nito.
Grabe kayo sa akin. Sarap ng luto ko na napalaro na siya. Adik ko. Hindi.
Kunti lang pala yung laman.
Ngayon, ano masasabi mo sa ulam mo? Masarap?
Diyan pa ba dyan gabi ako?
Hindi nagsisinungaling ang bata.
Music videos.
Subscribe, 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 subscribe,
Subscribe. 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 Please subscribe to Viva YouTube channel.